Ah, sarap buhay ni Don Mario ah. Oh. Painom kay Mama at kay Papa para makapagsabi si Papa kay Mama sa mga nararamdaman niya. Paborito mo yan. Pa, inumin mo pa para makapagsabi ka sa mga nararamdaman mo. Ah.
<laughs> Ayan na guys, mga dods yan. Nagprepara na tayo ng dahon na para gagawing suman bulanghoy at biko at tinatawag na nag-adobo rin kami ng pork. Yon. Together with Mama at kapatid ko. Ako yung ano dyan, nagkukudkod ng niyog, sila ang nag-ano ng dahon. Din si Superintendent Margie, yun ang nagkukudkod para sa bulanghoy, balanghoy, putong bulanghoy. Ayun. Yun yung ginagawa niya para sa aming baon kinabukasan sa dagat. So yun guys, at that time, naglilibangan kami ng aking mga magulang at ng aking mga kapatid para hindi namin mapansin yung pagod kasi nga guys, yung gagawin namin is marami po yon para kakainin namin kinabukasan sa aming swimming while relaxing ang aming daddy, Daddy Mario. So nanonood siya ng palabas kami habang gumagawa. So yun, nagkukudkod na po yung kapatid ko na si Margie. Shout out Margie Roldan, Tubay. Yan. So yun yung gagawing suman bulanghoy. Masarap yan. Lalo na pinong-pino. Yun. So yun guys, hindi rin basta-basta magawa ng suman bulanghoy o suman baging, kamuting kahoy o ano ba tawag dyan. So, kinakailangan dyan sipag, magkudkod, at pipigaan ng maayos para hindi siya mapait kapag ka kinain na. At kailangan walang mga buo-buo. Kailangan pinong-pino siya para mas masarap siyang kainin. So, yun lang ang kinaya namin. Bali, suman na balanghoy, kung tawagin kamuting kahoy, biko, then nagluto kami sa adobong pork.
Eh guys, ready na para bukas guys. Oh, simpleng ulam lang sa dagat. Kasama ang Tubay family. Guys, may biko na kami. Nakahanda na para bukas. Aray. Mapaganay pagtakob na ko, ana.
Hoy,
Oo, ako nagikaraw.
Kusog bayag siga.
Ay, siyempre, daghan kita kahoy. Sigawan ko ng kahoy ni nung lolong.
Nang munit, nang kugkog.
Ay, namunit di ka day.
Gibutang na adto.
Giingnan na ni mo nung lolong otro.
Ay, palugar ba ko?
At ayan na nga guys, video-video tayo dyan while hindi pa nag digwal-digwal ang ating mama dyan kasi nga mahiluhin sa biyahe yan. Kumbaga, gibukid siya. Oo, kasi nasa probinsya kaya gibukid, wala sa gidagat, gibukid. So, at that time, tawa-tawa pa siya dyan kasi nga hindi pa siya nahihilo dyan. Pero kalaunan, nahihilo na siya sa biyahe kaya nangyari talagang kawawa na sa tingnan. Pero pagdating sa dagat, oh my God, bumalik ang sigla niya. So dito guys, nagbibideo kami ng kapatid ko at pinapakita namin yung view naan papunta sa dagat. Kasi medyo malayo kami sa dagat guys. Kasi nga yung Chocolate Hills bundok guys. Ayan ang mga dods ko, nakikita nyo, hinihilot-hilot ng kapatid ko yan. Gawa ng nahihilo na nga po siya. So, tinitiis niya lang yan hanggang sa makarating kami sa dagat. Yo. So, yun lang. At dito na nga po kami sa bituka ng manok. Dito sa Loboc yan. Matatagpuan sa Loboc, Bohol. O, maliit lang to na bitukang manok pero hindi ka taga Bohol kapag ka hindi mo alam kung saang lugar to. Dito lang yan sa Loboc guys, mga dods. Bitukang manok. By the way guys, meron na kasing ibang daan ngayon. Bandang Balilihan yung daan kaya hindi na siya busy ang area na to. So ayan na guys, after 24 hours, dito na tayo sa Villa Limpia, Luway. Papasok na tayo, papasok paloob kasi dito na yon tinatawag na pag-swismingan natin yan sa Hala Villa Limpia Beach Resort. Shout out sa nagmamayari ng beach resort na yan. At ayan na nga mga kadods, at nakahanda na po siya dahil tapos na siyang kumain at gusto niya na mag-swimming. Kaya naman kinakarga na natin siya para mag-start na po siya mag-swimming swimming. So ihahatid natin yan, kakargahin natin yan para ihatid natin dito sa dagat. So ang kagandahan lang dito guys, dahil malapit lang yung dagat kaya mas nagustuhan at napili namin po ito. Kaya ayun, dali-dali po natin hinatid si Papa para makapag-swimming na siya. At ayan na nga guys, pagka nakauwi na po ako ng probinsya sa amin sa Bohol, hindi ko po talaga palalampasin na hindi makakaligo ng dagat kasama ang aming mahal sa buhay, lalong-lalo na si Papa at ang aming mga magulang dahil sila po ay isang senior na. So bawat minuto, bawat talagang kailangan masaya tayo kasama sila. Dahil hindi po natin alam kung hanggang kailan na lang po yung ating mga magulang. Hindi man natin to hinihingi pero darating at darating po yan. Kaya para sa akin, ibigay na natin kung ano man yung pagmamahal meron tayo sa ating mga magulang. So iparamdam natin kung gaano natin sila kamahal. So advice ko sa mga may mga magulang pa dyan, lahat ng pagmamahal nyo ay paramdam nyo na sa inyong magulang.
Ma! Ma!
Saan tayo pwede tumae?
<laughs> Ikaw magpunto.
Guys, may kasama kasi kami ditong ayaw pa umahon kaya hinatid na lang namin pagkain. Ayan pagkain, guys, oh. Itulak mo, itulak mo. Para makita nila.
<laughs> Yan, this time inayos na namin ni Bayaw yung payong para si Papa na nagre-relax-relax sa upuan, eh, meron pa siyang payong at hindi siya naiinitan. At the same time, yung mga piling donyo at donya, pwede rin dyan kung sino po yung pwedeng pumwesto.
Oh, si Don Mario, oh. Oh, nagdi-kwatro pa sa dagat, nagdi-kwatro.
Kadoy.
Oh. Wow.
Makasuya man kaday.
Oh, yan oh. Kumusta pakiramdam, Papa?
Okay naman.
Okay na? Hindi kayo hiningal? Hindi kayo hiningal? Ano yun? Good.
Nga pala mga Dods, itong kapatid ko na to yung pasimuno ng payong-payong na yan. Yung payong-payong, sombrero-sombrero, yung tabo-tabo na yan, balde-balde na yan. Siya yung nagpapasimuno niyan, siya ang pangulo dyan. So, takot kasi yan guys na manakit-sakit yung mga balat-balat niya nga kasi nasubukan niya nakaraan. At the same time ako hindi ko napansin na sobrang init pala. Kaya pag uwi ko, kahit nakahubad na yung damit ko, may sariling sando ako sa damit ko dahil nagkaroon ako ng sunburn. Eh hindi ko rin naman kasi napansin na sobrang init dahil sa enjoy kasama ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mga magulang, ang aking mga kapatid at ang aking bayaw. So yun. Shout out kay Barad Edgar na kasama namin dito. Bayaw, salamat sa time at salamat din kay Dayan DC Tubay. Ganon din kay Margie Superintendent at sa lahat ng mga kapatid ko na nakiisa. At hindi man kayo kasama pero andito kayo sa puso't isipan namin sa aming panahon na nag-swimming kami kasama si Mama at saka si Papa. Ganon din yung mga kapatid ko. Salamat sa inyo. At sa ulitin at susulitin natin yung mga time na meron tayo at kasama natin yung ating mahal sa buhay. Lalong-lalo na yung ating mga magulang. So, yun lang for today's ganap video.